Yun, gagawa po tayo ngayon ng kwan, no? Ng salad. Itong salad na to ay babaunin sa ano, sa Ridchan. Yan. Ito yung mga gagamitin natin na ano, cream. Tawag dito. O ito, meron akong dalawang cream. Mayroon akong kondensada. Ito ba na? Kondensada. Meron akong kaong. Meron akong kaong. Saka meron akong ito. Hindi naman ito sponsor. Fruit cocktail. Yan. Ito yung mga sangkap. Ito ay ano, tatlong ganito. Fruit cocktail, isang condense, dalawang cream, isang kaong. Saka mayroon tayong ano, cheese. Hindi kasama yung mangga. Ito lang. Yan, ito yung gagawin natin ano, yung salad. Napakasarap na salad. Gawain ito ng mga babae, pero pwede naman gawin ng mga kalalakihan. Yan, mag-uumpisa na tayo. Yun, gagawa po tayo ngayon ng kwan, no? Ng salad. Itong salad na to ay babaunin sa ano, sa Ridchan. Yan. Ito yung mga gagamitin natin na ano, cream. Tawag dito. O ito, meron akong dalawang cream. Mayroon akong kondensada. Ito ba na? Kondensada. Meron akong kaong. Meron akong kaong. Saka meron akong ito. Hindi naman ito sponsor. Fruit cocktail. Yan. Tatlo. Tatlong ganito. Ito pa isa. Ayan.
Ito yung mga gagamitin natin. Ayan. Dito ka. Dito ka. Yan, mag-uumpisa na tayo na gumawa ng salad. Pero bago tayo mag-umpisa, huwag niyo sanang kalimutan mag-subscribe sa aking channel, Mart Gallon Vlog, at pakiclick ang bell button para updated kayo sa aking mga bagong video. Ayun, maraming salamat po. Subscribe na. Ito, mag-uumpisa na tayo. Ito, ano yung muna to? Buksan. Buksan muna natin tong <clears throat> pause pa ako. Itong ano. Eh, tanggalin muna natin yung sabaw nito. May sabaw kasi ito eh. Ayan. Eh, ano na lang natin yung sabaw. Sabaw kasi ito. Ayan. Huwag natin isama yung sabaw. Ito yung kaong. Kasi yung sabaw nito, akuan, parang mantika lang yung sabaw dito eh. Ayan. Ilagay natin. Dito natin ilalagay sa planggana. Mayroon pa natira. Ubusin natin. Ayaw. Ayaw lumabas. Mamaya ka na. Tapos ito naman. Buksan natin to. Mayroon akong pangbukas dito na ano. <clears throat> Itong fruit cocktail. Ayan. Oh. Sarap nito mamaya. Tanggalin din natin yung sabaw. Oh, para maganda yung ano. Hindi naman kasama yung sabaw nito. Ayan. Sinala ko na yung mga sabaw niya para hindi maisama. Yan. Hindi ba? Naubos na sabaw. Pero matamis yung sabaw nito. Ayan.
Tapos, ito pa. Ano kasi ito eh? Tatlo to. Gawain na to mga babae. Pero, subukan din natin mga lalaki. Yung mga babae nga, nainom eh. May gawain din ng lalaki eh. Kaya subukan din natin itong ano, yung gawain nila. Ayan. Isasali na natin. Sarap nito. Dito, magandang gumawa ng ganito kasi mura lang dito yung mga ganito, mga ito nasa ano lang yata ito, 6 real, 6 real, 18. Ito 6 real din. Oh, 24. So, ito magkano lang to? 5 real. 29. Ito 2. 34 lang. Ang ano, 33. 33 real ang budget. Marami na. Yung 33 real mo, nasa 500 sa Philippine money. Yan. Meron pa tayong isa. Tatlo yan eh. Ako, kung hindi ako nag-Saudi, hindi ako natutong magpaikot nitong pangbukas ng ano, pambukas ng lata. Eh sa amin, ano lang eh, ang pambukas ng kutsara. O sino yung marunong magbukas ng kutsara, yung pang ano, pangkain mo na kutsara. Yun lang yung pambukas ko. Ayan, kasarap na nito. Kaya lang eh, ano, mas marami yata yung papaya nito. Papaya at saka ano. <sighs> Parang wala akong nakitang pinya. Kukunti lang ang pinya. So, okay na, na ano na natin. Ngayon, itong sabaw, itabi lang natin yan. Pwedeng inumin naman yan. Tapos ilalagay natin tong ano, ito na oh. Ito na siya. Ilalagay na natin tong condense. Ooh.
Yung mga ano ngayon, mga dilata, madali na buksan. Kasi mga i-fill out mo na lang eh. Ano, bubuksan mo na siya. Tapos kukuha ko ngayon ng ano, yung panghalo. Ayan. Ito, kutsara. Malinis naman ito. Para malinis ang sausaw natin dito sa ano. Yan. Haluin natin. Nung araw, yung pagka gaano kami ng condense, itong takip nito, dinidilaan ko to kaya nasusugat yung ano ko. Takip nito, kung sino yung nakaka-relate nun. Itong dila yun, condense na ito. Dinidilaan ko yan kaya nasusugat yung dila ko. Bata pa ako nun. Eh ngayong malaki na ako, hindi ko na dinidilaan. Alam ko masusugat yung dila ko eh. Yan, ito. Ito naman yung cream. Yun. Ah, sarap naman ito. Masisira yung diet ko nito. Eh, yung tropa kasi nagyaya papuntang ano, Red Chan daw. Eh, baunin namin ito. Kung ano lang naman ang ano, budget. Dalawa itong ano ko, yung cream. Ito kasi bumibili ako nito pagka ano, pag may mga sale, nabili ako nito. Kasi pagka sale talaga ito, yung mga 6 na piraso, ano na siya. Ayan. Mura lang. Sarap na nito, oh. Eh, kaya mo naman. Oh, tingnan nyo, ay, kasarap. Kaya ako nakaupo dahil hindi makikita sa ano, hindi makikita masyado sa video. Ang makikita ko lang yung tiyan ko. Yan. Ilalagay natin itong yung ano, cheese ito, cheese. Yan. Kamayin ko na, malinis naman yung kamay ko. Yan. Yan. Halo, halo na. Mikos-mikos na natin to.
Ayun, dami na nito. Isipin mo kung gaano karami to. Oh. Oh. Eh, baka mga 7 katao ang ano nito, kakain. Ngayon, ilalagay ko ito sa ano, sa freezer para lumamig. Sarap kasi yung malamig nito. Yan. Meron na tayong salad. Tawag dito, salad. Iba rin yung macaroni. Yung macaroni kasi nakagawa na ako minsan. Kaya ito, purong ano to, prutas lang. Ayan. Okay, tapos na tayong gumawa ng napakasarap na salad. Ayan, o. Ayan. Masarap ang salad na ito. Tikman ko nga kung ano, kung masarap nga. Tama lang yung ano niya. Tama lang yung tamis. Kaya lang sa mga may diabetes, eh huwag niyo nang gagawin itong ano, salad. Dahil siguradong eh, hindi kayo magtatagal. Yan. Para lang ito sa mga ano, walang diabetes. Ako mababa pa naman ang ano ko. Wala pa ako doon sa ano. Pero umabot na rin ng 150 yung ano ko, blood sugar ko. Ayun. Nagawa na natin itong napakasarap na salad. Hanggang sa muli, si Mart Gallon Vlog. Maraming salamat po sa mga sumusubaybay sa akin. Paki-subscribe na rin po sa aking channel, Mart Gallon Vlog. Yan, maraming salamat po. Bye-bye. Yun, ngayon isasali na natin ito dito sa ano, sa ano.
Tupperware ba ang pangalan nito? Tupperware. Para ilagay sa ref, freezer, para malamig. Kaya buhusan natin lahat. Kasi kasya naman ito. Ang kasarap nito. Hindi pa nga napuno. Eh, simutin natin itong ano may natira pa. Ilalagay natin ito sa ref para bukas malamig na siya. Ang sarap na nito kainin. Pang ano, pang pagkatapos kumain ng kung ano man kainin natin sa almusal man o ano o tanghalian, ito yung bagay na bagay. Diba? Sa atin, ginagawa lang ito pag Pasko. Pasko at saka New Year. Eh, dito, pangkaraniwan na lang, pwede mo lang gawin na linggo-linggo kung gusto mo. Kaya lang, eh, tatakpan natin. Ilalagay natin to sa freezer. Yan. Ilalagay natin ito dito sa freezer. Naku po. Hindi pala kasya. Ah, kasya. Ayan. Sakto lang pala. Akala ko hindi kasya. Mayroon pang marami pang ano dito. Oh. Ito mga bigay lang ito. Bigay ng ano, mga kaibigan. Lagyan natin yan. Walang laman. Wala pang sahod eh. Wala pang sahod kaya pa walang laman yung ano. Pag may sahod na, sige. Pwede na tayong bumili. Yan. Sasarado na natin.